Christian, linawin na po na, sabi po ninyo, hindi natuloy yung arraignment?
Yes, insofar as accused uh, Walter Wong Long, hindi po natuloy ang arraignment dahil sa aming motion na pinasuspend po namin yung proceedings as to him, no? Kasi ang uh, ginawa ko, kahit hindi po siya kasama na sa preliminary investigation sa D O J, ay sinama siya sa kaso. So nakakatakot to at nakakabahala itong ginawa ng D O J na to.
Sir, bakit?
Imagine, imagine mo, nakaupo ka lang sa bahay ninyo, tapos biglang makakasuhan ka, hindi ka naman respondent dun sa kaso.
Bakit po? Bakit po?
Di ba? So nakakatakot yung ginawa ng D O J na to. So uh, you're, uh, you're not a respondent in a case, pero finailan ka ng information o kaso sa korte. So na-violate na yung right niya to due process doon pala. Di ba?
So, so,
So yun lang po.
Sir, ano pong sabi ng
so sir, kailan,
Attorney,
court dito, sir? Ng, ng judge dito?
Ah, uh, it was referred back for preliminary investigation. In fact, the fiscal uh, admitted na hindi siya uh, part ng preliminary investigation.
Ay.
And yet, kinasuhan siya. Sinama siya sa kaso.
Anong paliwanag?
So, uh, I don't know, you can ask them.
Anong paliwanag ng piskal?
Attorney, nasan po ngayon si Long? Dapat po di ba ililipat po siya sa Pasig City Jail?
Nasa, nasa uh, Tarlac pa rin. We're, we're still waiting for the other orders, no?
Bakit nasa Tarlac pa po?
Commitment order. In fact, yung commitment order dito, ng, with respect to this case sa one six seven, hindi po siya inactingan ng judge because uh, suspended nga yung proceeding with respect to Walter Wong. As to the other accused, hindi ko alam.
Okay.
Alright?
Okay.
Thank you.
Okay, sir. Thank you very much, sir.